Subscribe!
Hello mga bata, kumusta kayo? Ako muli si Teacher Viva at nandito na naman ako para sa ating bagong aralin at sasamahan tayo muli ng aking kaibigan upang tayo ay tulungan.
Hello mga bata! Ilang buwan din tayong hindi nagkita.
Handa ka na ba? Tara, simulan na natin!
Kumusta kayo dyan mga bata? Hello mga bata! Sa araw na ito ay ating alamin ang mga bagay na magkakaugnay. Ano-ano nga ba ang mga bagay na magkakaugnay? Ang mga bagay na magkakaugnay ay ang mga bagay na magkasama o magkapares. Tara mga bata, alamin na natin.
Mga bagay na magkakaugnay. Sapatos at medyas. Mesa at upuan. Pitsel at baso. Timba at tabo. Lapis at papel. Karayom at sinulid. Martilyo at pako. Pandakot at walis. Florera at bulaklak. Alkansya at pera. Plantsahan at plantsa. Kama at unan. Kandado at susi. Raketa at bola. Kutsara at tinidor. Sipilyo at toothpaste. Ulitin nga natin ang mga bagay na magkakaugnay. Sapatos at medyas, mesa at upuan, pitsel at baso, timba at tabo, lapis at papel, karayom at sinulid, martilyo at pako, pandakot at walis, florera at bulaklak, alkansya at pera, plantsahan at plantsa.
Kama at unan, kandado at susi, raketa at bola, kutsara at tinidor, sipilyo at toothpaste.
Tandaan muli mga bata, ang mga bagay na magkakaugnay ang mga bagay na magkasama o magkapares. Ngayon mga bata, alamin natin kung kayo ay nakasunod at nakinig sa ating aralin. Tingnan ang mga larawan, ikabit ang mga bagay na magkakaugnay. Handa ka na ba? Tara, sagutan na natin.
Tama! Magaling! Tama! Magaling! Tama! Magaling! Tama! Magaling! Tama! Magaling! Tama! Magaling!
Magaling mga bata, tama lahat ang inyong mga sagot. Ngayon, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Magaling! Para sa inyong gawain, iguhit sa loob ng kahon ang bagay na kapares ng bawat larawan. Tapos, kulayan ito ng maganda upang magkaroon ito ng buhay.
Natapos na ang ating aralin. Sana mga bata huwag niyong kalimutan ang inyong mga pinag-aralan. Hanggang sa muli, kami magpapaalam na ng aking kaibigan.
Paalam mga bata!
Paalam!
Paalam!